Okay, dumating na yung order natin mga boss. Let's go. Ay. Unboxing na natin siya. <laughs> Let's go. Wait lang, hanap akong patungan mga boss. Yun mga boss, unboxing ko na. Alam ko dalawang game pa lang to eh. Darating pa yung darating pa yung tatlo bukas. Tatlo o dalawa. Yan na. Wow, oy. Ito na yung controller na binili natin mga boss. At ito naman yung game. Okay. Aba, Arabic to ah. Arabic yung ano niya. Tapos ito, G T A five. I-retro natin siya mamaya. Okay. Bali, anong gagawin natin mga boss? Check natin syempre. Taas natin ito ng konti. Ganyan. Syempre nakikita yung ring light. On. Gusto ko itong muna tayong Eloy. Sabi ng anak ko, bumili raw ako ng P S five eh. Sabi ko naman sa anak ko, ang mahal pa. Kaya eto na lang, sana... Uy! Wow! Aba! Bakit double to? Meron siya nung data. Alin ba yung ano dito? Bakit dalawa siya? Dalawa yung C D niya, oh. Hindi ko alam kung... Kung isa check natin. Yun. Uy, malamang meron pa tong... Baka meron pa tong ano. Ayun, meron ng code. Sana gumagana pa yung code niya. Unahin ko na tong G T A mga boss. Ayan, loading na. Ayan siya mga boss. Siyempre, nagda-download po yata. Ayan, added. Ayan, start. Application, updating. Sige, pa-update muna natin.
Ito hindi talaga to, class A na ano lang to, class A na controller lang binili ko. Saka na ako bibili ng original na controller talaga pag nag-sale siya. Sayang kasi dapat aabangan ko nagsi-sale siya. Pag hindi, pag hindi kasi nagsi-sale, sayang. Nga pala, nung nag-update ako dito sa pero, pero sana magandang quality naman to kahit hindi siya yung original. Mura lang naman kasi, nasa sixty plus lang yata siya. Pero tignan ko. Ayun, oh. Ramdam mo talaga pag hindi original yung controller na binili mo. Iba yung ano niya, iba yung yung paghawak. Iba rin yung serial. Hindi siya ganito. Pero maganda na rin. Try natin. Tagal ng update mga boss. Okay, ito daw. Bale, meron pa akong hinihintay. Um, is Spider-Man Miles Morales saka Tekken seven. Tapos, ito, ano pa ba yung mga order ko? Bali, yung God of War Ragnarok, yun talaga yung pinaka gusto ko. Pero practical tayo mga boss. Mahal pa siya. Yung price niya, makakabili akong tatlong game. Kaya inuna ko yung mga mura na may discount. Yeah. Nga pala, ba't ako bumibili ng mga ganito mga boss? Halimbawa, ako kasi mga boss, O F W ako, di ba? Hindi naman ako, hindi naman ako yung katulad sa Pilipinas na pag wala kang trabaho, pwede kang gumala, maglakad-lakad. Dito mga boss sa ano, sa bansang Saudi, Riyadh, Saudi Arabia, ang talagang ano mo lang, libangan sa bahay, YouTube, kung ano-ano. Pero ako mga boss, ang ginagawa kong libangan, maglaro games. Magandang libangan yun mga boss. Saka yung games, kung halimbawa isa kang gamer mga boss, napapalayo ka sa mga kung ano-anong, basta kung ano-anong pwedeng maging tukso dito sa bansang to. Yun. Kaya para sa akin, mas maganda malibang kayo sa paglalaro ng mobile game, ganto, um, console game, P C o kung ano pa man, basta malibang kayo. Yun. Bali yung misis ko kasi, yan, gusto ng misis ko Nintendo Switch. Pero sa akin naman, Nintendo Switch, nilalaro ko lang naman kasi dito Zelda. Pero eto talagang gusto ko, P S four.
Ang tagal, oh. Hindi kasi ganun kalakas yung ano natin mga boss. Yung... Tapos isa pa nga pala, alam nyo ba, isa akong gamer mga boss. Yung hindi ko kayang bilhin dati o gusto kong mga laro, alam nyo ba na trivia lang, dumadayo pa ako sa S M Cubao, magre-rent ako doon ng three hours, one hundred twenty yata yung bayad ko, one hundred fifty. Magre-rent ako doon, three hours, maglalaro ako doon. Pag out ko sa S M Sports Central, pupunta ako ng S M, S M Cubao. Doon maglalaro ako ng ano, maglalaro ako ng P S three pa yata dati. Yun. Kaya ngayon, hindi ka na nagre-rent, sa'yo na mismo yung ano, sa'yo na mismo yung ano yan, nag-a-update pa talaga, oh, ang tagal. Start ng lala, start na natin mga boss. Yun. Kaya ngayon, dahil meron na tayo ng mga dating hindi ko kayang bilhin, oh, matatry na agad ng anak ko. Lalo na yung anak ko, gustong-gusto maglaro ng mga games. Okay, front ko kayo mga boss ha. Okay, ayan na mga boss, nag-uumpisa na. Na mga boss, install complete na. Wow, laban na pala agad to mga boss. Kaso mabibitin ako. Kaya hanggang dito na lang tayo mga boss. Okay mga <laughs> boss, magbabakbakan na pala to eh. Masa lang mga boss. Thank you, thank you.